Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman akong maglaba, maglinis dito sa amin. Kahit magulo nga yung panahon ay kailangan pa rin natin maglaba. Dahil isang linggo na nga din nang lumipas, nang last nga ako nakapaglaba ng uniform ni Baldo. Kaya naman after nga ng day off niya ay naglaba na nga din ako ng uniform niya. Inayos ko na nga din tong mga hanger namin dahil hindi ko nga din nailagay agad doon sa lagayan namin. Inayos ko na nga muna bago ko nilagay doon sa lagayan namin. Heto nga mga damit ni Tyler ay hindi pa nga natutupi at hindi pa nga din natatanggal sa mismong hanger. Inuna ko na nga muna yung mga damit namin bago ko nga sinunod yung kay Tyler. Every time talaga pagka nagtutupi nga ako, hindi nga ako natatapos ng isang araw. Pagka naiinip nga ako sa pagtutupi ay hindi ko na nga din tinatapos, kaya naman kinabukasan nga ay dun ko tatapos. Inuna ko na nga itong nilabhan yung mga damit nga ni Bunso dahil wala na nga siyang damit. Kokonti nga lang din yung mga damit ni Bunso kaya naman twice a week dun ako naglalaba. Inilagay ko na nga din yung mga oregano namin dito sa tapat ng pintuan namin. At tinupi ko na nga din yung mga damit ni Tyler habang umuulan. Biglang bagsak nga ng ulan at kanina nga ay katirik ng araw. Ang gulo nga ng panahon pero go pa rin tayo sa paglalaba. Heto naman si Bunso ay nasa pintuan na kaya naman kinuha ko na nga muna bago ko nga nalawan tong mga damit ni Bunso. Inilagay ko na nga muna sa may crib si Bunso dahil nandito na nga din ako sa kusina namin. Ginamit ko na nga tong bathtub ni Bunso para kako naman dito ko na nga lang din ibababad yung mga damit ni Bunso. Nilagyan ko nga ng downy para naman ibababad ko na nga din dito at mamaya ko na nga lang din i-dryer to. After ko naman nga binabad yung mga damit ni Bunso ay sinimulan ko na nga kusutin itong mga damit ni Baldo. Heto nga yung mga pangtrabaho ni Baldo at mas bet ko talaga yung manual-manual. Dito ko na nga lang din pinaikot muna sa washing at i-dryer ko na nga lang din mamaya dahil babanlawan ko na nga lang din to ng manual-manual. Kung nagtataka kayo ay automatic na nga to pero ginagawa ko pa nga din manual dahil matagal nga dito sa mismong automatic. Biruin mo magbabanlaw lang ay isang oras na. Kaya naman kung iisipin nga ay napakatagal talaga nun. After ko naman nga kinusot lahat ng mga damit ni Baldo ay naglinis na nga din ako dito sa kwarto namin. Sa mga oras na nga niyan ay mag-aalas 5 na nga ng hapon kaya naman dapat talaga ay malinis na dito. Habang naglilinis na nga din ako dito sa kusina namin, yung dalawang ginakis ko ay nasa kusina. Saktong patapos na nga din ako ng mga oras na yan ay biglang umiyak nga si Bunso kaya naman nilapitan ko na. Kahit anong gawin ko nga ay umiiyak nga si Bunso kaya naman kinuha ko. Pagka ganun nga ay umiiyak nga si Bunso ay kailangan talaga buhatin to. Habang bitbit ko nga si Bunso ay inaskaso ko na nga din to dahil kailangan nga ay nakaseparate. Mabuti na nga lang talaga hindi nga umiiyak si Bunso ng mga oras na yan. Kaya naman nilagay ko na nga muna sa may crib niya at inasikaso ko na nga din dito sa may kwarto namin. Alas 6 na nga ng gabi ng mga oras na yan kaya kailangan talaga ay nakaredy na nga yung higaan namin. Hindi na nga din ako nagpapalit ng punda, almost 15 days na nga na nakakalipas dahil hindi nga natutuyo yung mga damit. Nilaro-laro ko na nga muna si Bunso para naman sigurado hindi umiyak. At nagwalis na nga din ako dito sa kusina namin. Every time talaga pagka may ginagawa nga ako dito sa part na to ay laging winawalis ko nga to dahil may buhangin nga. At siguro nakasanayan ko na nga din to kaya naman hindi ko na nga din maalis sa sarili ko. Char. Nag-prepare na nga din ako ng kape ko dahil magmimerienda nga din kami ni Tyler. After Nga namin nakapagmerienda ay nagwalis na nga din ako dito sa harapan namin at pinulot ko na nga din yung mga basura dito. Alas 8 na nga ng mga oras na yan, kaya naman ito na nga lang din yung part na winalisan ko. Dahil gabi na nga ng mga oras na yan ay hindi ko na nga din pinakalinis dito. Pinulot-pulot ko na nga lang din yung mga basura dito para kako hindi na lang din ako nagwawalis. Tabi ko na nga muna yung basura doon dahil kinabukasan nga ay ilalagay ko din sa labas namin. After ko nga nakapagwalis ay saktong tapos na nga din itong nilalabhan kong shirts, kaya naman sinunod ko na nga din yung mga damit ni Bunso. Sinampay ko na nga agad yung mga shirts namin para kako naman kokonti na nga lang din yung gagawin ko. Dumating na nga si Baldo ng mga oras na yan, kaya naman hetong ang jacket niya ay nilagay na nga lang niya basta-basta dito sa crib ni Bunso. O diba, yaya yarn, char. Sinampay ko na nga din yung mga damit ni Bunso after na dryer nga kanina. After ko nga nakapagsampay ng mga damit ni Bunso ay nagsaing na nga din ako dahil kakain na nga din kami pagkatapos ko naglaba dito. Binanlawan ko na nga din yung mga damit ni Baldo dito sa kusina namin dahil dito na nga lang din ako magbabanlaw. At kahit medyo nahihirapan nga ako sa pagbabanlaw dito ay dito na lang talaga ako nagbanlaw dahil may dalaw ako. Pagka nabasa kasi yung paa ko ay masakit talaga sa legs ko. Kaya naman hindi na nga muna ako sa CR naglaba. After ko naman nga nilabhan yung mga jacket ni Baldo ay binabad ko na nga sa Downy at hinintay ko na nga lang din ma-dryer to. Binabad ko na nga muna bago ko nga i-dryer yung mga jacket ni Baldo. Naglinis na nga din ako dito sa kusina namin dahil tapos na nga din ako naglaba. Sakto naman nga ay wala nga akong hugasin ngayong araw na to dahil every time talaga pagka ginamit ko ay hinuhugasan ko agad. Pinunasan ko na nga din dito sa lamesa namin at inayos ko na nga din yung mga dede ni Tyler. At nilagay ko na nga din dito sa lagayan niya. After ko naman nga inayos yung mga dede ni Tyler ay nag-asikaso na nga din ako dito dahil kakain na nga kami. Nagwalis na nga din ako sa part na yan dahil mag-aasikaso na nga din ako dahil patapos na. Tabi ko na nga muna yung crib ni Bunso dahil sa part na yan ay kakain na kami. At nilagay ko na nga dito yung upuan dahil dun nga ako uupo. Sabi ko nga kay Baldo ay kakain na nga kami pero may ginawa pa rin ako. Hindi pa nga ako mapakali ng mga oras na yan kaya naman niligpit ko na nga din tong crib ni Bunso at nilagay ko na nga din sa kwarto namin. Ay doon na, konting-konti na lang talaga, bad trip na si Baldo. Nasa isip ko kasi para after ko nga kumain ay wala na nga din akong gagawin at aasikasuhin ko na nga lang din yung sarili ko. Ay doon na, konti na lang talaga, bad trip na si Baldo. After nga namin kumain ay saktong gising nga ni Bunso kaya naman si Baldo nga ay nasa kwarto na. Ako naman nga ay naglinis na nga din ako dito sa kusina namin para kinabukasan nga ay malinis na dito. Pinunas-punasan ko na nga din yung lutuan namin at yung lamesa namin kaya naman heto nga tinugasan ko na nga din to pinagkainan namin. Kokonti nga lang din to at tinugasan ko na nga din dahil kinabukasan nga ay mamamalengke pa ako. Since kokonti na nga lang din to hugasin namin ay nilagay ko na nga din sa planggana namin.
After ko naman nga nakapaghugas ng plato namin ay inayos ko na nga din tong higaan ko dahil dito nga sa part na to ay matutulog ako. Dito nga ako sa part na to natutulog kaya naman hindi ko na nga talaga mabago-bago tong pwesto namin. Mas gusto ko nga dito natutulog dahil mas komportable nga ako. Heto naman si Bunso ay gustong gusto nga niya dito kahit masikip. After ko naman nga inayos yung higaan ko ay inayos ko na nga din dito sa kusina at wala na akong babalikan na dapat kong gawin. Kaya naman pinatay ko na nga yung ilaw at pagpasok ko nga sa kwarto namin ay ganito yung nakita ko. Yun lang, salamat, bye!